Hello 18! Narito pala ang ambag, share, advice o opinion o talento ni Ken o Philip na pwede na i-share every time may concert o shows ang SB19. Talagang nga super talented at ang imahinasyon niya ay talagang malawak in terms of entertainment at pag-perform.
Nakaganon sa pre-chorus eh. I guess we'll never know. Sa quit yun. Baka kailangan mo rin yung ano na yun.
Pwede. Pwede pag
Yes, never know. May naka ano, may naka parang Talaga.
Instrument lahat yun. Pati nga yung sigaw ni Justin, "I guess we'll never know." Pinatungan ko ng ano yun eh. Para kumapal yung ano.
Para Ano yung sa gitara mo ginawa?
Oh, gitara. Pero, guitar. Tang! Tapos, yun na lang lagi. Ginaganon na lang namin.
Manananggal, manananggal, langit.
Parang ano eh, for sure marami ka rin
So lahat, lahat. Okay.
Hindi ba yung ano, ganun-ganun na tayo? Baka kailangan mo yung, meron kasi kaming inano doon, para siyang naka-warp na sound sa bong, nakaganon sa pre-chorus eh.
Yung
I guess we'll never know. Dong, wong, wong, wong. Sa quit yun. Baka kailangan mo rin yung ano na yun.
Pwede. Pwede pag
Yes, never know. May naka ano, may naka parang Talaga.
Instrument lahat yun. Pati nga yung sigaw ni Justin, "I guess we'll never know." Pinatungan ko ng ano yun eh. Para kumapal yung ano.
Para Ano yung sa gitara mo ginawa?
Oh, gitara. Pero, guitar. Tang! Tapos, yun na lang lagi. Ginaganon na lang namin.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.